Okay, good day guys, no? Mayroon tayo ditong service na LG automatic washing machine. So ang problema nito guys, kahit pagkatapos siya guys maglaba, basa pa rin yung damit, no, ng nilalabhan, no? Kasi ang nangyayari guys, tumutulo yung inlet valve kahit tapos na siya. So ibig sabihin, kahit tapos na siya maglaba, tapos niya na mag-dryer, yung tubig guys tumutulo, no? Kaya nababasa ulit yung kanyang damit na nilabahan, no? So ito ngayon guys ang ating i-repair, no? So sa mga ganitong problema guys, kapag ang washing machine nyo ay tapos na naglaba, tapos tumutulo pa rin yung inlet valve, no? Kahit nasa spin program na, tumutulo pa rin. Ang gagawin nyo guys, yung mga ganitong problema, kailangan nyo lang linisan yung pinaka inlet valve, no? Kasi nga, nangyayari dito guys, nagkakaroon ng clog, no? Kaya hindi na close ng solenoid valve yung pinaka diaphragm ng inlet motor, no? Kaya nangyayari, kahit tapos na siya mag-spin dry, tumatagas pa rin yung tubig, no? So tulad nito guys, ang gagawin namin dito, tanggalin namin to yung inlet valve, no? Lilinisin natin, no? So kailangan guys, alam nyo kung paano linisin yung inlet valve, no? Kasi nga, sakit ito guys sa mga washing machine, no? Lalo na kung madumi yung tubig sa lugar nyo, magkakaroon siya ng bara or makakalangan guys yung motor. So hindi niya nako-close ng maayos, kaya mangyari, continue sa pagkarga ng tubig kahit tapos na maglaba, nagkakarga pa rin ng tubig ang washing machine. So ito ngayon guys, ang aming ginagawa dito ay nilinis natin to or lilinisin natin yung pinaka inlet valve, no? Kasi nga, yun nga, no? Kahit tapos na siya maglaba, nagkakarga pa siya ng tubig. Kaya ang nangyari, pag naiwanan, pagtanggal ng damit, basa pa rin yung damit, no? Samantala na tapos na itong mag-dryer, no? So ang gagawin nyo guys, may mga itong ganitong model kasi yung mga LG na ito, may mga screw yung inlet motor nito, no? May mga screw, kailangan nyo lang siya tanggalin at linisin, no? Yung mga nasa loob niya. Kasi tulad yan guys, oh, ang dumi. Yan, kung makikita nyo, napakadumi ng inlet motor, no? So kitang-kita sa tubig, no? Ilalagay natin. Ayan. Kitang-kita siya na madumi siya, no? So yun, no? May apat lang naman to guys na screw. Yun lang kailangan natin tanggalin para mabuksan natin yung pinaka-motor. Ayan. So tanggalin natin yung motor. Ayan, ito yung mga parts na kailangan natin linisin, no? So ang gagawin niyo yan guys, para hindi kayo malito, picturean nyo bago nyo baklasin para hindi kayo malito guys, no? So tulad kami kasi, master na namin to, kahit hindi namin yan picturean, alam na namin to guys, no? So kailangan to guys linisin yung mga diaphragm or yung mga rubber na nasa loob ng inlet motor. So binabrush namin yan. Tapos guys, merong butas yan. Yung mga butas dyan, i-make sure nyo na walang bara, no? Kasi nga guys, kapag mayroong bara yan, magko-continuous karga ng tubig yan kasi hindi nagko-close ng maayos yung pinaka inlet valve motor, no? Ayan. So ayan guys, oh. So kukuha tayo ng isang hibla ng brush, tapos tusukin natin yung mga butas. May dalawang butas ito guys, no? So kung wala kayong karayom, yan, pwede yan, yung hibla ng brush, pwede nyo pangtusok para lang make sure na wala nang nakabara dyan sa mga butas ng diaphragm, no? So ayan, meron kasi mga diaphragm yan guys. Ayan, oh. So lalagyan mo siya or tutusukin mo siya para matanggal yung mga dumi, no? So yun po ang unang remedy guys kapag nag-continuous karga ng tubig ang inyong washing machine. Kahit patay, nagkakarga siya ng tubig. Kahit naka-unplug, nagkakarga ng tubig. So kailangan lang yan guys linisin, no? Pag mga ganon. Basta yung ganon ang problema, usually linis lang yan, no? Hindi kailangan magpalit ng valve. Kasi yung mga ganitong inverter guys, mahal ang inlet valve nito, no? Kasi ito ay 12 volts. Medyo mahal. Kaya kailangan linisin lang, no? So yan. So yan, nilinis namin yan guys, no? So after natin malinis yan guys, babalik na rin natin yan, no? So linisin lang natin. Sa mga gusto pala magpa-service sa amin, no, message lang kayo sa aming Facebook page, no? Or sa mga followers natin, pwede nyo i-follow yung ating Facebook na NORCHER Vlog, no? Baka nasa Santa Rosa area kayo, malapit. May mga activities din kaming binibigay doon or nagbibigay tayo ng mga pangkape, no? Nagpa-money hunting tayo doon sa aming page, no? Kaya baka malapit, isa sa mga area na malapit kayo at malapagan natin ang pang-coffee, baka sakaling kayo ang makakuha, no? So yan. So ang services pala namin guys ay automatic washing machine, aircon, mga microwave oven, yun yung mga ginagawa natin, no? Ayan. So yun, babalik na natin to guys. After natin malinis, babalik na lang natin to. So yun guys, babalik na natin. Tapos na natin linisin, no? So ganun lang guys, palinis nyo lang yung inlet valve motor kapag nag-continuous karga ng tubig ang inyong mga washing machine kahit naka-off, no? So yun. Yun lang guys ang pinaka-clue dyan. Kapag nag-continuous karga ng tubig ang inyong washing machine, subukan nyo siya i-unplug, no? Tapos hayaan nyo lang, tingnan nyo kung nagkakarga siya ng tubig, no? Kung nagkakarga siya ng tubig na naka-unplug, ibig sabihin inlet valve motor lang yan. Pero kung hindi siya nagkakarga ng tubig at saka siya nagkakarga ng tubig kapag naka-on yung washing machine, ibig sabihin board ang problema. So mabilis lang siya i-identify kung board or inlet valve problem. Ayan. So ayan, testing na natin, okay na ito, no? So yun. No, huwag niyo kalimutan guys, i-follow ang ating Facebook page at ating YouTube channel. Thank you, bye-bye.